ako dun sa ano mo, sa playlist mo sa huli. Binuyak dira jay buong uh, playlist mo ha. fourteen. Isulayan at uh, tinurugak. Kamsat Lisa. Hi from Russia. That's J B. Late na tayo sa trabaho. <clears throat> Dahil sa part-time. No, da comment ko di Modi. Hindi damo ko di Modi lang ah. Tanakaringat tatibigat ka. Ninalks mo time. Kaya nag-comment na lang ako. Oh. <laughs> Ang ganda ng balon, oh. Ang laki ng balon, oh. Oh. Ano? Um, <laughs> pinalipad kong balon. <laughs> Balon. That is the balon. Ay, balon-balon. Balon-balonan. Ras is Ras. Hi, Russia. Easy Ras. Easy Ras. Good morning. I love Russian with love. La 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 la. twenty-eight live viewers, mega love shout out. Ay!
Saan na yung balon? Electrical Tech Canada. Siguro ang sarap matulog dyan. Kasi may tao dyan eh. Sa baba niya, may natutulog. Diyan sila nagpalipas ng gabi. Oh, di ba? Huwag kang tumawa dyan, Kuya Yobs. Basta panoorin mo na lang. Yung balon, oh, may apoy. Nagbabaga yung <laughs> balon. <laughs> Oh, di ba? Ayan.